Tamis, babe. Tamis po. Hello po mga ka-babe. For today's video, andito po kami ngayon sa La Union for grape picking sa Bauang La Union. Mamimitas po kami ng mga grapes mga ka-babe. Tara at samahan niyo po kami at ipapasyal ko kayo dito sa grape farm.
Uy!
Ang dami. Tara mga ka-babe. Ayun oh, ay nakakatuwa mga ka-babe. <laughs> Makita natin, napakadaming bunga ng mga grapes. Ito po yung mga grapes natin nandito sa dinadaanan namin. Ay mga hilaw pa po. Ayan, napakaraming bunga oh. Ayan, tara mga ka-babe, pasok po tayo at tayo mamimitas ng grapes. Ayan po, pagpasok pa lang natin dito oh. Ayan mga ka-babe.
Thank you, boss. Oh my God!
Ayan, pitas ka, babe. Ayan, tikman natin kung matamis. Tamis, babe. Tamis po, mga ka-babe. Ayan po, at napakaraming grapes dito, oh.
Yes, mga kababe. Oh, diba? Nakakatuwa. First time ko makarating dito. Nakakatuwa po na makakita ng napakadaming bunga ng mga grapes. Pipitas po kami at kami bibili ng grapes dito, mga kababe. Ayan, oh. Dami. Wow! Ayan po, mga kababe, at kami mamimitas ng mga grapes. Ayan, napakadaming bunga, oh. Daming bunga dito, mga kababe. Dami, oh. Ang sarap, mga kababe. Ayan, pitas tayo. Tamis. Dami rin pong mga namimitas dito, mga turista. Mga namimitas ng grapes. Hi kayo, hi! O, pitas na kayo ng mga grapes. O, pitas na. Pitas ka na, Ate Janet. Pumitas ka na. Video kita. <laughs> O, ayan. O. Ang tamis. <laughs> Ayan, oh, napakadaming bunga. O, Bena, kaway. O, pitas na. O, kaway kayo dyan, kaway. O, ito pa yung mga pumipitas ng mga ubas dyan.
Ito na, ang dami na.
Wow, ang daming napitas. Ang dami, oh. Ay, saan ka ba? O, dali, pitas na, Annalie. Kuha ka na. Tapos lagay mo. Wait lang. O, ayan, oh. Pitas.
May iba ko din.
Wait lang. O, ayan.
Isang kilo sa'yo.
Ah, ito, oh. O, babe, pitas pa. Pitas pa ng ano. Pili ka ng ano. Pili ka ng mapupula. Wow! O, pitas pa ulit tayo. Mga kabeb, oh. Ang dami, oh.
Ba, mga ka-babe, ang daming grapes. <laughs> Ayan, oh. Wait lang. Teka. Wait lang. Oh, pitas na. Ayan, may pitas si Babe ng ubas. Pitas tayo kasi libre naman po ang ubas dito. Free taste. Oh. Tamis. Okay po mga kabeb. Pag kayo ay napasyal ng La Union, dumaan po kayo dito sa grape picking para po kayo ay makapitas din. Ang isang kilo po ng grapes, isang kilo po ng grapes dito ay nagkakahalaga po ng 250 pesos. Then, free taste na po. <laughs> Kahit ilang. <laughs> Harap. Lipat po tayo sa kabilang taniman ng grapes. Ay, sila. Dami pa rin po dito mga kabeb. Ay, puso mo. <laughs> Ay, sorry. 1 kilo na. Oh, dami. Oh, mga kabeb. Oh, antosawa tayo sa grapes. Pitas ulit tayo. Pitas ulit tayo. Tamis. Ayan. Papakita ko sa inyo mga ka-babe. Sobrang dami. Kumpul-kumpul talaga ang mga grapes dito. Ayan o. Sarap. O, pitas ulit tayo mga ka-babe. <laughs> Tamis. Dami oh. Kumpul-kumpul. Kwanto sawa sa tikim. Pero syempre, kailangan bibili din tayo. 250 po ang per kilo ng ubas dito, mga kabeb. Kabeb!
<clears throat> Ano? Tingin ko nga yung mga ano niya, napitas niya.
Daming napitas ni Bena, oh.
Wow! Patingin, Bena. Wow, ilang kilo kaya yan? <clears throat> 2 kilos.
Kilos.
<clears throat> Samid na ako.
Bibili ka kanin yung, ano, yung mangustin ba yan?
Sarap eh.
Oo, ma'am, ano nga lasa?
Alin?
Yung pinatay.
Kaso bawal sa ano, diabetic.
Alin?
Mangustin.
Ah, mangustin.
Bena, pili mo naman ako.
Ito, oh.
O, pitas.
Uwi ako sila Mayo.
Ayan, isang buo na yan, oh.
Uwi ako kasi si Mayo.
<laughs> Uwi mo si Mayor. Ayan, Karen.
Ay, bulok.
Tanggalin mo. Yung bulo.
Tanggalin mo na lang. Ito, oh.
Tinatanggal ko.
Alisin mo.
<clears throat> Ito, isang kumpol na to maganda.
Kainin na na.
Kainin mo na.
Pakabusog ka na sa ubas.
Magsawa tayo sa ubas. Ilang kain maganda. Ito, oh.
Ay, nakadami na ba kayo?
<clears throat> Asan yung pitas niya?
Kung konti pa lang.
Cebu.
Bakit?
Ilang kilo ba bibili niyo? Ay, siguro ba nagsasabi na nakukuha?
Mamili kayo! Ang gaganda.
Wala kami mapiling maganda.
Eto.
Pipili ka nung
Pipili ka lang. Eto, wag mo na yun.
Ayoko, yan, oh.
Ang laki ng farm dito, mga ka-babe, ng grapes.
Hey, dito daw, mas maano.
<clears throat> Dito. O, lipat po ulit tayo dito sa iba, kabilang farm. Ayan, napakadaming grapes. Ay, puso mo. Magsasawa kayo sa dami ng grapes dito. <clears throat> Ito ka na lang mamili. Ayan si babe. O, pitas ka, babe. Asan pinitas mo? O, ayan, pitas.
Ayun nga.
O, ayan. <laughs>
Ikaw, baka gusto mo mamitas.
Aka na. Ako naman ang...
Eh, tikman mo muna bago mo pitasin.
<clears throat>
Tikman mo muna bago mo pitasin. Tikman mo muna.
Hindi, pili tayo ng ano.
Pero titikman mo muna.
Ay, matamis naman lahat, oh.
Hindi masyado yung iba.
Hindi.
Si Nathaniel, nakadami na ba?
Hindi tayo, babe. Ito kaya?
Tikman mo nga muna. Uy, may green.
Tikman mo muna.
Kami.
Sino?
Mga ka-babe. Ito po. Baka tamis.
Meron daw, meron daw, 100 sa puno. Oh, 120.
Ayan, mga ka-babe. <clears throat>
Tikman.
Sarap mamitas dito ng mga ubas, oh.
Puno ma'am, may puno pa ng bayabas.
Dito, babe.
Ito.
Maliit. Tikman muna natin. Maliit lang.
Sige. Ang
Mga ka-babe. Eto.
Oh, titikman mo muna yung masyadong marami. Nasa kabila doon. Yan.
Ito ang ano mo, babe.
Verde. Yung malalaki.
Ito.
Maliliit.
Ayan. Pa, mga ka-babe. <laughs> Sarap mamitas ng ano, ubas dito. Ayan mga ka-babe. Napakadami po talaga dito. Ayan, no smoking. Bawal po ang manigarilyo dito sa grape farm. Ay mga ka-babe, magsasawa kayo dito sa ubas. Ang dami pong namimitas. Ang dami pong dumadayo dito ng mga turista.
Ayan, ito na po yung napitas namin. Hmm? Ano? Dulong-dulo na yung napitas mo.
Ito po ng magkano?
Yan. Ayan ang napitas ni Beb. Yan ang aming napitas.
Yung mga nasa ibabaw.
<clears throat> Ayan ang mga daming namimitas ng grapes dito, mga kababe.
Ano ma, gusto mo pa bumili tayo, di na. Bagay, no?
Ito, mga wine.
Oh, wine. I-vlog mo na.
Vlog mo na, ma'am.
Ba't sa'yo?
Vlogger siya sa ano.
Oo, kuya.
Marami na rin siya follower.
Pangalan mo ng
Chona Babe.
Chona Babe.
June dito.
Ayan, ang mga wine. Napakadaming ubas. Then, meron din silang mga tindang mga wine.
Bili ka naman para.
Kaya?
Ma'am, yung mga juices.
Puno ng ubas ba yan?
Pinabibili ni Ate Lenny eh, pinsan niya.
Ano?
Meron na kasi daw siyang tanim, dadagdagan lang niya.
Madam, pa-check nga po ito.
Ni Maring Lenny.
Ay, iba pa.
Pila, pila, pila.
Ay, sorry. Sabi ko nga pila ako eh.
Ito, ito. Ito. Tapos na kami. Kanino po?
Sa akin po.
Plus na lang.
Opo. 80 po yan, ate. 80.
Walo na po ito, ma'am. Tindahan. Walo na, boss.
Tingnan mo muna yan, be. Baka yung sobra na.
1 kilo.
Ayan mga kababe, napakadami talagang grapes. Nakakatuwang pagmasdan at nakakatuwa syempre pitasin. Meron din po silang mga tindang pasalubong dito. Ayan, ang mga tinda nila, mga daing. Ayan, ang kanilang mga ibang paninda dito.
Wala na yung aeroplano.
Ayan.
Kaya.
<laughs> Kainin mo na.
Kaya. Kaya, Bel. Paano nakilo na to? Inalis?
1 and 3/4 kilo.
Eh, ikaw, baka kuha ka na kuha eh.
Dadagdagan na. Bawal bawasan eh. Kainin mo na lang.
Mami, pwede ba yun?
Ano, Beb?
Bumili lang ako sa
Makakaya sa next time.
Hindi, paki isang plastic pa.
Yan, ako muti ko, nagalakad ko kita.
Yung dulo ba yan? Ano
Ah, nagala.
Ah, hindi.
Kinuha mo na yung dalawa doon?
Oo. Kaya no, din na alam mo bayaran mo.
Kaya na ubas, binili ni Kilo.
1-1. Hindi, binili ko isang kilo si Bella.
Ano yung isa?
Taro yan, ma'am Gabi.
Hindi. Bali, 4 na kilo yun.
Patikim nga. 4 and 3/4. Sumobra eh.
Ano ma'am,
Sumobra 3/4.
Antay ma'am.
Kulang lima.
Kulang 5 kilo pa. Hindi, si Bella isang kilo.
Ano lang, may konti kami sa paganda.
Timbang na yun.
Sa akin ay.
Mm-mm.
Kailangan.
Bali, 11 kilo.
111 kilos ma'am, madam.
Kasaba yung binibili ni Butchoy.
Ah, kasaba ba yan?
Binibili ni Butchoy. Kasaba.
Bale, talo, talo, duwa, talo.
Taro.
Ayun nga.
Ha?
Ngayon na dandan.
130.
Balay, di ba
Damagan niyo yung lalaki rin ni sir.
1 and 1 quarters lang.
Di ba nagpakilo na lang tayo?
Baka magpabili pa si Ate Ann, wala na pa yan.
Bagi na ita.
Babe.
Oo.
Yung tayo na ita.
Ang kasuksukot ko na ito eh.
Bale, di mo natin eh.
Sige na talo.
Halaman. Hama ba ta?
Kano halaman?
May bagi na ita.
1 and 1/2.
Ang galing.
Dagdag.
Ewan, di bagi ng tatidayis lang.
That. Lima.
Dagdag.
Violet.
Well, nang ipagaganitita ko.
Ayun, may dagdag pa.
Magdadala ka na ng
Pinatong bagay ating eh.
Ito ba, bayad na?
Violet.
Bayad na ta?
Tama naman yung kilo ate ito.
Talo.
Luwa.
<clears throat>
Ano ko na mo, baging dislaw ka no.
Dati kami din mo lang ito namin eh.
250 tsaka 125.
375.
Bumili kayo ng wine.
Ba't di ba dilaw yung tama? Violet yung dinagdag mo.
Free lang yun, sir.
Ah, pre?
Ate, magkano to?
10, ma'am.
Ay, wala na.
Isa nga.
Dati di ko ano.
Yan eh.
Okay, nakabili na po kami ng grapes. Ayan. Goodbye mga ka-babe. Mabubusog ang mata nyo dito.
Oh, 3. Ano, 1 and 1/2. 1 and 1/2.
1 and 1/2 yung nabili namin na grapes.
370.
375 lang mga ka-babe. Pag syempre, mas mura pag dito talaga kayo bibili at kayo ang mismo mamimitas. <laughs> Ano, nakabili ka na?
Yes, ano oras lang.
Isang 1 and 1/2.
Ah, mas marami, di 300.
375. Sarap mamitas eh. <laughs>
Ang dami niyang prutas, ha?
Hindi, grapes lang kami.
Apon, yung orange hindi ka.
Hindi. One to sawa sa ano. Nakabili na ako yung Puebla. Tara na, sakit. Ang dami.
Dito na. Huwag na ang kanin, tsaka ubas. Lagay mo ito.
Sugar natin.
Dito na siya.